Samantala, tatlong miyembro ng isang pamilya ang patay matapos madaganan ang kanilang bahay ng gumuhong pader sa Orion, Bataan. Samantala, isa namang ginang ang nasawi sa sunog sa lungsod ng Lapu-Lapu sa lalawigan ng Cebu. Si Rida Reyes, naka-alerto twenty-four.
Gumuho ang pader na ito sa Orion, Bataan kaninang umaga. Natabunan ng hollow blocks at buhangin ang katabi nitong bahay. Kaya namimighati ang padre de pamilya na si Cyril Carpio. Sa isang iglap, natabunan at namatay ang misis niyang si Maribel at ang dalawang anak nila na si Noah, limang taong gulang, at si Nea, siyam na buwang gulang pa lang. Malubha naman ang kanyang panganay na si John Michael, pitong taong gulang.
Umalis po kasi ako eh. Pagbalik ko, nakadagan na po sila nung malaking pader na yun.
Inaalam pa ng pulisya kung may pananagutan ang may-ari ng gumuhong pader.
Meron po kaming nakitang lapses doon. Substandard yung ginamit doon sa pagkakagawa.
Hindi magkamayaw sa pagbuga ng tubig ang mga bumbero sa nasusunog na bahay na ito sa Dagupan City, habang isinasalba naman ng ilang residente ang mga gamit sa loob. Para di lalo makapaminsala pa, pinutol din ang kable ng kuryente. Ang hinihinalang sanhi ng sunog, nag-overheat na bentilador. Wala namang nasaktan o nasawi sa sunog. Sa Lapu-Lapu, Cebu, nagkasunog din. Patay ang isang ginang ng matrap sa kwarto ng kanilang bahay. Tinatayang pitong bahay at tatlong tindahan ang natupok. Nadamay din ang isang moske. Itinuturong dahilan ang nasaging lampara. Parehong wasak ang harapan ng jeep at isang S U V nang magkasalpukan sa Davao City. Mahigit labinlimang pasahero ng jeep ang sugatan. Paliwanag ng driver ng jeep na sugatan din, biglang lumiko sa kanilang lane ang kasalubong na S U V. Depensa naman ng driver ng S U V, hindi siya pinagbigyan ng jeep kahit naka-signal light na siya. Pero aminado siyang nakainom. Pareho silang naharap sa reklamong reckless imprudence resulting in multiple physical injury and damage to property. Rida Reyes, naka-alerto, twenty-four.